Ug karon mga bay, ga, good morning. Maayong buntag sa tanang mga kabiyahero nato diha. Karon diay ang video ito ay titingnan natin ang sukat ng gulong ng Toyota Hiace dahil may balak na bibili ng bagong gulong, kaya titingnan po natin kung ano ang sukat para po sa ganun ay yun ang babasihan natin dahil apat po ang bibilhin ng amo natin, kaya tara titingnan natin. Ito na po ngayon. Ang una nating titingnan ngayon ay itong sa harapan na gulong. Ang sukat niya ay two two five seventy-five R fifteen. Yan po yung sa harapang parte ng Toyota Hiace. Ngayon naman ay sa likuran naman po two two five seventy R fifteen. Hindi po namin napansin to na magkaiba pala ang sukat niya. two two five seventy sa likuran, samantalang sa harap two two five seventy-five. Dahil naisipan nga na bibili ng bagong gulong, kaya tiningnan po natin kung ano ang bibilhin ng bago na sukat. Kaya ito na po yung nabili ng boss natin. Apat na gulong. Ito ay two two five seventy. Yan po ang binasihan natin, yung sa likurang bahagi kanina. two two five seventy R fifteen. Ito po yung manufacturing date niya. twenty-six weeks siya ng twenty twenty-four. Bali, twenty-sixth week. Bibilang tayo ng every month ay four weeks. Second week ng July po. Yan po ang nakalagay sa gulong niya. Kaya twenty-sixth week of the year, uh, year natin ay twenty twenty-four. Ito yung kanyang gulong na bago. Kinabit po yan ng August twenty-two, twenty twenty-four. At ito na nga po ang kabuuang total cost natin. Ayan na po. Ito ang Hiace na eleven seater. May kalapati po tayo dito sa gilid na gusto po siyang maligo ng tubig niya. four thousand three hundred sixty. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood.